Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong November twenty-six, twenty twenty-four. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa November, ayan, eleven, twenty-six sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. one plus one is two, two plus six is eight, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. two plus eight is ten, at eight plus six is fourteen. Ganun din po sa bandang baba. ten plus fourteen is twenty-four. Ito po ang ating unang numero, meron tayong twenty-four. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus eight plus six is sixteen. Yan naman po ang kapares nating numero, meron tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayan, itong dalawang kombinasyon natin, itong dalawang numero natin dito. sixteen twenty-four or twenty-four sixteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. Uh, two digits po sila, sixteen at twenty-four, kaya i-simplify muna natin yan bago natin isumada. Unahin natin ng sixteen, one plus six is seven. At dito sa twenty-four, two plus four is six. seven at six, yan po ang ating isusumada. Yan, unahin natin isumada ang six, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin ng twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At dito naman po sa six, kukunin muna natin itong twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Pwede rin dyan ng fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede po natin pagpilian sa ating sumada ngayong November twenty-six. Meron tayo ritong seven, six, twenty-five, thirty-four, six, twenty-four, fifteen, at thirty-three. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin ito. At sa ating sample, kinuha natin dito yung sixteen. Ayan, sixteen, sixteen at thirty-three.
Then six and twenty-five, uh, thirty-four and fifteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin. Yan po yung mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong November twenty-six. Ayan, meron tayong six thirty-three, uh, six twenty-five at thirty-four fifteen. Ayan, tatlong sample po yan, mga kombinasyon po natin nakuha. At kung pwede niyo man po ninyong itayan nyo mga yan, ay pwedeng pwede po kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag sa mga naka-insert po natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November twenty-six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.